Good morning, guys! Ayan. So, magjo-jogging tayo ngayon. Start your day with coffee. Charot, warm water lang yan. Start your day with warm water. Share ko lang, bumili nga pala ako ng sapatos sa Shein. And itatry ko siya ngayong araw. Hindi ko alam kung... Let's see kung hindi ako i-injurehin. Charot. Huwag naman sana, di ba? Ayan, gupitin muna natin ating mahabang kuko. Dahil baka mamatay pa yan sa kakatakbo natin. <laughs> After nyan, mag-ready na tayo. Excited na ako tumakbo kasi sobrang tagal ng bagyo. I mean, isang <laughs> linggong maulan. Ngayon lang ulit makakatakbo ngayong Monday. September, ano bang date ngayon? September nine. Ayan. Samahan niyo ako mag-ready. At ipapakita ko sa inyo yung aking pangmalakasang warm-up. <laughs> Ayan, kitang-kita nyo naman yung pagwa-warm up ko, di ba? Walang kaayos-ayos. <laughs> Ayan, si Kevin yung nasa likod ko na, nasa gilid ko na aso. Tutulog pa sila eh. Ayan. Yan ang proper warm-up, guys. Huwag niyong gayahin. Charot. <laughs> At ayan, meron tayo nadaan ng gasolinahan. So, mag-C R na din tayo dahil, nag-C R na din ako dahil mahaba-haba pa yung aking tatakbuhin. Ito ay medyo nagliliwanag na. Dito kasi tayo sa highway dumaan and liliko na lang tayo para, um, medyo tahimik din and para walang masyadong polusyon. Doon tayo dadaan sa aking pinaka-favorite. <laughs> Ayan, dito ay medyo pinipil ko yung aking sapatos. Alam niyo naman, baka magka-injury tayo. Ayan, nandito na tayo sa aking paboritong ruta. Ito ay napakatahimik dito. Alam niyo na kung saan to, guys. Ayan. And sobrang nag-e-enjoy ako talagang dumaan dito.
Alam mo yun, walang polusyon. And eto na, nandito na tayo sa C A V S U. Ang dami nagja-jogging niyan. Sab-, kasi nga, ilang araw talagang umulan. And syempre, nakakatuwa mag-jogging dito kasi may inspire ka talaga. Kasi merong matatanda, mga kasing edad lang natin, yung mga nagja-jogging. And ayan, nagko-cool down na tayo dyan kasi pauwi na tayo. Tingnan, tingnan nyo naman, ang ganda ng langit. And ayan, sumakay na tayo kasi kapag naglakad pa tayo pa uwi, eh, langhap na langhap na natin lahat ng usok ng mga sasakyan. Ayan. Pauwi na tayo and feeling ko naka ten kilometers ako dyan eh. Pero ang totoo, eight kilometers <laughs> lang.